Hello mga kahags. So, ngayon mga kahags, ito yung gagawin natin sanang boar natin mga kahags, no? Yung gawin natin ngayon is i-castrate natin. So, ikakapo natin kasi yung nangyari sa kanya, yung nagkasakit siya, ganun yung nangyari sa kanya. Lumiit yung isang itlog niya at saka yung isa malaki. So sa time na ano talaga siya is talagang yung maliit is talagang napakalaki. Nung gumaling na siya, yung nangyari, instead na napakalaki, yun ang lumiliit. Yung isa naman, nanatiling malaki. So, yung sabi is, meron akong nakausap na doktor, no, of animal, hindi na talaga daw maganda. So, yung pinaka the best way daw na ano, is under laboratory siya, kunan yung similya, at saka i-undergo siya ng examination, no, sa sperm cells niya. Pero yung advice niya, pag hindi daw, pwede i-cull. So yung gawin natin, i-cull natin siya mga kahags. Pero yung gawin natin is kapunin muna natin, ha. So yan siya mga kahags. Actually, hindi pa muna pinapabarako natin kasi ito, batang-bata pa kasi. Magpa 5 months pa siya ngayong 4. So nagkasakit kasi siya noong last week of February. So magpa 4 months siya noon. Kaya yun. Nakasurvive siya, napagturukan natin ng Bacterid, no? 3 times. Kasi isang linggo hindi kumakain, hindi din umiinom ng tubig. Yung ginawa natin, tinitingal natin sa bibig niya, no, mga kahags. So yun na mga kahags, no? Kapunin natin ngayon, no? So yan. Goody. Okay, Goody ha. Tama, no? May ko ang Goody. Ano egg.
Di kayo papa makita.
Kuratan mo mo ya. Ah, hulog na ya.
Ambot.
Ay. Hangin na ya. Palo masa na ya.